Gaya! Terra, anak! Naway maramdaman ninyo ang nangungulilang yakap ko para sa inyo, anak. Gusto ko na kayong makasama.
Sana ikaw nga to talagang nararamdaman ko, nanay. Ang sarap-sarap sa pakiramdam ng yakap mo. Hindi na ako makapaghintay na makasama ka.
Terra? Nasaan ka? Kailangan na nating maghanap muli.
Ito na, nandyan na!
Nararamdaman mo na ba sila?
Oo, Ilo. Ramdam na ramdam ko. Kaya, tayo na. Para muli ko na makita sina Ada at Terra. Tayo na, Ilo.
Dito ka sa likod ko.
Ilo.
Huwag kang lalayo, Gaya. Hanggang kasama mo ako, protektado kita. Tara na.
Tayo na. Bulaklak, Ilo.
Tayo ay mag-iingat. Sapagkat dito naninirahan ang mga nilalang na aking binagkat sa inyo. Ang mga mini-aving uhaw sa dugo at bihasa sa pakikipaglaban. Ang mga kukrushik. Prazark, Egiesh Ebdu Peturish. Kami ay may kailangan lamang hanapin sa isla na ito.
Hindi ko man lamang nahawakan o nakausap ang aking anak. Kahit na ang lapit-lapit niya, tila ang layo-layo niya pa rin.
Meron din ang aking nararamdaman, Danaya. Di man lang ako narinig o nakita ni Adamus.
Ada, tayo mawalan ng pag-asa. Naniniwala ako na makahahanap sila ng paraan.